Para sa aking balitang showbiz, alam ko yung ginawa ko, malinis yung konsensya ko. Ito ang tahasang sinabi ni Carlos Yulo nang matanong ito tungkol sa kanilang alitan ng kanyang inang si Angelica Yulo. Sa interview kay Carlos at sa kanyang girlfriend na si Chloe San Jose, sinabi rin nito na sa mga tao nang husga sa kanya, kilala niya raw ang kanyang sarili at alam niya raw kung ano ang kanyang ginawa. Malinis umano ang kanyang konsensya, lalo na at hindi naman daw siya kilala ng mga ito at hindi nakita ng mga ito kung paano siya nag-training, kaya't hindi raw siya apektado at nasasaktan sa mga sinasabi ng mga ito dahil hindi naman daw siya natatamaan ng masasakit na salitang ibinabato sa kanya. Hindi raw nagmamatter sa kanya ang mga pagkundina dahil alam niya raw sa kanyang sarili na wala siyang ginawang masama. Sinabi pa nito na alam ng Panginoon na naging mabuting anak siya at kahit gaano pa raw siya kagaling sa gymnastics at kahit gaano pa raw siya naghirap sa mga preparations niya, kung hindi naman daw siya mabuting tao ay hindi daw siya ibibless ng Panginoon. Sinabi pa nito na nakarma na raw siya noong nagsalita siya laban sa kanyang ina, ngunit alam niya raw sa kanyang sarili at sa puso niya na napatawad na niya ang kanyang pamilya, bagamat inaamin niya raw na nagkamali siya. Ipinagdasal niya raw ang kanyang pagkakamali sa Panginoon at inihingi niya ito ng tawad.